Good morning, good morning. Yan sila, kumakain na naman sila ng umaga. Breakfast. Pagkatapos niyan, si Mingkay, pupunta na naman yan sila sa bubong. Ayan. Parang gutom na gutom ah. Gutom na gutom ba? Mingkay? Pau Pau, Tor. Lucy, ikaw lang talagang pinakapayat dyan, Shi ba? Shi, ikaw lang ang payat sa kanila. Paano kasi? Kain ka ng marami, Shi, ha? Si Tor, Tor. Tor, hindi maistorbo. Hindi pwede maistorbo, Tor. Ayan, dyan lang sila kinamakain kasi kung may plato sila, tinatapon nila. Lalo na to si Mingkay, oh, takbo ng takbo. Kaya yan. Ganyan lang sila sa takip. Yung plato kasi nila na iniligpit ko na. Tinatapon ni Mingkay. Masyadong malaki. Ayan. Hindi pa tapos. Si Toro, sexy si Toro kain, oh. Bakla talaga si Toro ba? Tor. Ang sexy mo magkain, Tor. Si Mingkay. Si Mingkay, oh. Yan, si Mingkay. Ang galing, ah. Inuna niya sa gilid, ah. Sa gitna na lang natira. Kulang pa ba? O, Shi, kain ka pa, Shi. Kaya payatot ka. O, tingnan niyo si Shi, o. Payatot na payatot. Yan. Siya lang nag-iba sa kanila. Kunti lang kinakain niya. Payatot siya. Yan mo sila, si Toro taba. Si Mingkay din. Lalo na si Pawi. Pawi! Pawi! Ayan ang maldita, oh. Yan si Maldita. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching.